Hi guys, good afternoon. Uh, welcome to my vlog, Bong T V Official. Uh, ngayon, pupunta kami sa laot, manghuhuli kami ng tulingan or pandak ang tawagin dito, yung kamag-anak ng malalaking tulingan ba. At yan yung anak na maliliit, yan po ang gagawin namin ngayon. Sasakay po kami sa bangka. <clears throat> Ayan, di motor. Meron kami mga pain dito, ganun. Ayan po. Abangan nyo po ang aming pagpalaot. Sana swertihin na makakuha ng marami at may pangbinta <clears throat> kami uh, para mayroon kami pang kunting allowance sa pang-araw-araw. Ayan po. Tayo wala pa tayo ano sa YouTube, kaya kailangan natin mang isda para makarami tayo at may maibinta. Ayan po, abangan nyo yung pagpapalaot namin, sana swertihin po. Ayan po. Po guys, yung view ng aming lugar, ang ganda. Ito, mag alas dos ng hapon. Marami na mga bangka na pumupunta, pumapalaot na. Ayan po. Ayan. Papaanda rin na yung makina ng aming motor. Kami papalaot na. Ayan, pinapaanda na ang asawa ng pinsan ko. Ayan, umaandar na kami. Ayan. Papalaot na to. Ayan. Ayan na. Guys, abangan nyo yung panguha namin ng tulingan. Sana swertihin. Ayan. Bagong gupit para bagong buhay. Ayan po, abangan nyo po ang paghuhuli namin ng mga tulingan. Ayan. Yung mga isla, hanggang ngayon di pa rin umalis. <laughs> Yan pa rin, hindi pa rin natin napupuntahan yan. Ayan, doon tayo pupunta sa pinakalaot para manghuli ng tulingan. Ayan, may may ibon pa tayo na daanan. Ayan po, lumilipad. Ayan. Ayan. Ayan po, mayroon na kayo na ano, isa. Ayan, laki. Ayan, laki ng isda. Ayan. Ayan. Ang laki. Ayan po yung mga bangka na nag-ahuli ng tulingan. Ayan po. Ayan. Dami. Ayan. Ayan, meron doon. Uh, para lang makahuli ng tulingan. Ayan. Ayan, nag-iingat sila. Ayan, maraming ano, lumalu, Ano na isda. Kaso lang ayaw magpahuli pa. Mamayang hapon pa siguro talaga yan. Yung ibon. Ayan. Meron na naman tayo nahuli. Ayan. May umawit na naman. Mahina na. Ayan, meron malaki. Bangka na naman. Ano, kailangan niya, oh? Lukos. O, ano, masaya dito, parang pista ng isda na humuhuli ng tulingan. Ayan, daming bangka. Ayan. Nakadalawa na kami, dalawang tulingan. Ayan sila. Ayan. Mga bangka, dami.
Kita mo hose gamay may ginabutang dira ha.
Yung ano, kadyas. Pauwi na kami, dalawa lang nakuha namin. Mahina ngayon ang ano, ng ano, ng tulingan. Mahina yung huli. Ah, guys, pauwi na kami. Ah, dalawa lang nakuha namin. Mahina ngayon ang ano, kuha ng tulingan. Ayan. Mamaya, abangan nyo na lang pag uh, daong namin doon mamaya. Ayan guys, malapit na kami uwi. Ayan na. Padaong na kami. Ayan. Ayan yung bahay namin. Malapit na yung bahay namin. Dalawang isda lang nahuli namin. Na tulingan. Mahina ang huli. Dalawang piraso lang. Ayan, ayan, dalawang piraso lang nakuha namin. Mahina. Ay, malapit na. Ayun po, mayroong mga bata doon na ligo sa dagat. Tingnan nyo naman, nandun sila sa corals, oh. Tatlo sila, nakapatong sila sa corals. Ayan. Ngayon, ang araw na to, hindi tayo pinalad sa ating panghuhuli ng tulingan. Ayan yung lugar. Ayan. Dalawang piraso lang nahuli natin. Ayan.
Maraming naman isda, kaso lang ayaw kumain ng pain. Nabulabog siguro sa daming mga dimotor na ano, bangka sa laot. Ayan po, dalawang piraso lang. Guys, ah, nakadaong na kami. Yung bangka, dalawang piraso lang na huli namin. Mahina. Kahit anong daming isda sa laot, ayaw kumain ng pain namin. Ah, ayun, dalawang piraso lang nakuha namin. Ah, bawi na lang kami sa ano, susunod. Ayan po, salamat ulit po sa panonood. Uh, shout out po sa lahat na nanonood ng mga video ko, mga content ko tungkol sa dagat at sa bukid. Uh, shout out po sa inyo lahat. Saka na lang tayo mag-content uh, ng pagluluto, ibabalik ko po yon. Pero ngayon, sa, sa isda muna tayo ngayon panghuhuli at sa bukid ang ating mga content ngayon. Ayan po, maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless po. Bye-bye po.